Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon po. Ayan po, kadating ko lang. Bumili po ako ng punla doon sa hain. Ito po yung punlang sili na ano nga ito, yung siling maanghang o yung red hot. Yan po yung binili ko. Ito po itatanim ko dito. At saka doon sa mga ano na yon, doon sa mga plastic na itim. Yan po. Medyo malaki na po yung nabili ko. Wala pong available na maliit. Ang kagandahan po dito ay ito po ay buhay na. Matibay na po ito. At saka hindi po ito magtatagal. Ito po ay magbubunga na rin. Ang gagawin ko lang po dito, pagkatanim ko po, mga ilang araw po, papataba ko na po sila para mas bumulas po sila. Yan po yung gagawin ko. Sige po, at ihahanda ko na po yung gamit ko pa sa pagtatanim para mataniman ko na po itong lugar na to. Ayan po. Mamaya ko na po tataniman yun kasi po mainit pa sa gawi doon. Unahin ko na po itong ilalim ng puno ng mangga. Ayan po. Ayan po, nakapagtanim na po ako dito. Natapos na pong taniman yan. Yung dalawang hilera na to, nataniman ko na po ito. At dinilig ko na rin po yan. Yan, nadilig ko na rin po yan. Ayan po, maganda na tingnan kasi may tanim na. <clears throat> Mas gaganda pa po yan pagka natanggal ko yung kahoy na to. Baka bubukas eh, tanggalin ko na yung kahoy na to. Ayan po, hapon na po kasi. At saka tinatapos ko po yung pagtatanim ko, kaya hindi pa po natanggal yan. Pero bukas po tatanggalin ko na yan. Ngayon po, eh, dito po ako nagtatanim. Natapos na rin po itong lugar na to. Ano yan po, yan. Tapos na po yan, agad doon sa dulo. Ngayon po, dito ako magtatanim sa kabila na to. <clears throat> Hindi po kasi ako makapag-video kanina. Gawa po kasi ng lobat yung cellphone ko. Nag-charge po ako ng konti. Chinarge po ng konti para mapag-video lang ako. Po yung kamatis ko, may hinog na rin. Kahit po paano eh, makakagawa ko ano po ng pansawsawan dyan. Yan. Ito po yung aking gagawin niyan. Po, magtatanim. Sa hilera po na to. Yan. Yan.
Hello, hello. Baka makita tayo. Gagawa lang po kayo.
Tawa na ako sa picture eh. Parang hindi naka-update. Tawa na ako sa picture eh. Picture niya yata. Sige.
Uy!
Diba?
Nangiiwan.
Yun. Yan ako. Lipat pwesto gang. Walang malikot. Oh, ayos yung ano ko ah. Ayos yung pang-video ko ah. Nakita niyo naman no. Ayan, kita-kita niyo yung pang-video ko ah. Kayo naman na video ah. <laughs> Kayo naman na video ko ah.
Sili! Sili!
Sila.
Ah, sili!
Bigyan kita Ka Engie.
Red hot chili. Bakit? Marami. Oh, baka mabunggo yung video ko.
Aron.
Gumagana yan. Baka mabunggo yung cellphone.
Ah.
Buhay yan, buhay. Kailan mo kayo lalaban?
Sa January.
Ay, wala pala. Yung mga picture na nilalaban nyo. Saan lugar daw?
Dito lang po.
Dumayo kayo eh. Di ba last year dumayo sila? Sila dumayo, Guimba yata. Layo eh. Sila Hailey. Guimba nga yata yung pinunta nila Hailey. Layo. Mas pa rin talaga. Tapos ako, tapos. I-interview pa kayo?
Interview ko po namin.
Kung ano. New Year na sa kanila.
Kain.
Ano?
Ano po ba yung buong pangalan?
Henry.
Ano?
Henry Santos Faustino. Henry, middle name Santos. Tapos Faustino. Tama pa yun?
Ilang taon na po kayo?
48 years old.
Tapos,
Saan po kayo nakatira sa
Sa Piscina Street, Santo Cristo, San Isidro Nueva Ecija. Piscina Street.
Piscina. Ayun, thank you po.
Okay.
Baka parang over.
Ayan po, didiligan ko na po lahat. Tulad po nito, katatanim ko lang din po nito ngayon. Didiligan ko na po kahit na konti-konti lang. Para nga po yun, para may baon silang tubig. Yan. Kulang po yata yung nabili ko. Yun. Mahirap. Napaluktot yung isa. Tinamaan. Yun. Tinamaan yung isa. Okay lang. Matibay pa naman yan. At katatanim pa lang. Baliwala lang yan. Yun. Dagdagan ko ng tubig itong aking kamatis. Yan. Yan o. Kahit pa paano po ay makaka-harvest ako dito. <clears throat> Kahit pang gamit lang ay makaka-harvest ako dyan. Hindi na po ako bibili ng kamatis. Ngayon po ito, hindi na ako bibili ng sili. Ito po ay mabilis lang naman. Baka po by January, eh, makaharvest na rin po dito. Ganyan po yan. Kahit pa paano eh, magkakaroon na rin ng pansawsawan dito. Hindi na po kami bibili ng sili. Tsaka hindi naman po ako bibili ng sili. Dahil nga po may mga time din naman po kami dito kahit pa paano. Ano lang, mas maganda rin may tanim nito para makagawa po uli ako ng chili garlic. Yan po. Dati po kasi nung may tanim ako ng sili, nakakagawa po ako ng chili garlic. At saka nakakapagbenta rin po ako ng chili garlic oil. Yung chili garlic mismo. Yan. Extra kita po yun. Kaya po maganda yung may tanim. Kaya kayo, magtanim din po kayo. Yan po.
Ngayon po, nandito tayo sa aking taniman ng kamatis. Ayan, buhay na buhay na po sila. Ayan. Pwede ko na po silang patabaan. Baka bukas po ay bibili na po ako ng pataba. Urea po yung gagamitin ko dyan pataba para po, ayan, para nga po mas mabilis silang bumulas. Yan po. Pero buhay na po sila. Ganda po nito. Ito po ay may 50 na gulong. Bali, pumasok po dyan yung isang tray. Isang tray na kamatis po lahat yan. Marami na po nga ma-harvest din dyan. Kailangan lang po maalagaan ko sila mabuti <clears throat> para mas gumanda. Ayan po. Sige po, maraming salamat po. Ayan po, muli po, papasalamat po ako sa inyo sa patuloy na suporta sa akin. Ayan po, medyo ano yung haba ng buhok ko. Medyo mahaba-haba na yung buhok ko, pagupitin na ulit. Ayan po. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Sana po suportahan niyo po ako. Ka Engie TV po, maraming salamat po at kung wala po kayong tanim, magtanim po kayo para meron din po kayong anihin at saka kung saan po kayo naroon, ingat po kayo lahat. Maraming salamat po.